Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya. <laughs> Road trip! Si Editol. Jay at si Edit. Guys, tingnan niyo. Ay, legit to! Naisa lang na ang ating isda na hindi ko alam kung anong pangalan. Teka lang. Hmm.
Ano bang isda yan?
Matangos ang ilong eh.
Hindi ba yung long nose?
Hindi, hindi pula yun eh. Balay mo, ah, uh, long nose red emperor. <laughs> Red long nose emperor pala. Ayan, wala pa, wala pang nagko-confirm eh kung may pupunta. Yun oh.
Wala sa tingnan mo. Dami.
Mm, tiba-tiba. Amoy beach na. Uy, tama na raw ang paypay. Bango, mm. Ano? I-ano na natin, ibiling. Sunog na, mga meses. Si Kindle ang may sala. Teka lang. Ah! Ah! Buhay na buhay pa siya, oh. Yeah. Boom, panes. Ayun lang yung sunog. Yari tayo dyan. Makakantsawan tayo dyan. Si Kindle po ang may sala. Paypay ng paypay. Hayaan mo na lang yan dyan, tayang-tang. Akala ko puputulin yung ulo.
Hindi ata yun.
So, yung mga meses, sabi ni Kindle, luto na daw to. Naniniwala ako sa kanya. Paniwalain ako dyan kay Kindle. So, sanguin na natin. Kasi medyo iba na yung kaitiman niya. <laughs> Iba na yung level of ano niya, kaitiman. Kay Justin, okay lang to. Ah, Justin, nasan ka na? Dalawang ka dyan. Wala po si Justin ha, huwag niyong hahanapin. Umuwi siya. Yan na, hala yung tiyan. Hala, hinog pa yata, Kins.
Hindi mo niya kakainin, te.
Sabing ganon?
<laughs>
Ay, hilaw pa nga, kids. Tanggalan lang natin ang baga.
Yung tiyan.
Tapos dyan lang siya. Joke lang mga meses. <laughs> Babalik namin kasi yung tiyan parang ano pa. Oh, tignan nyo, naglalaway. Mm, drogo. Di ba? Naniniwala ka ba sa akin?
Mm.
Maniwala ka sa akin.
Pag ganun pa, baligtad naman, te.
Kabila naman kasi nabigla talaga siya kanina. Joke lang mga meses. Ibabalik na natin ang ating inihaw. Huwag na kayong sumama kasi madudurog na to. Bye! Narito na ang pamilya. Mhm, mhm. Dito ang labas. Dito ang labas. Tagal, gutom na kami. Diyos ko dahil. Ready na ang sausawan, no? Oh, baka tumapon. Basta yan. Oh. Suka. Ay, ano ba yan? Toyo. Ah, basta! Toyo, sili, kalamansi, ah. Yan na sila.
Kanya-kanya na sausawan.
Ayan sa'yo, oh.
Kalamansi, may kalamansi na?
Not spicy. Yes! Diyos ko!
Oh.
Three days na kaming hindi kumakain.
Oh.
Ang tagal nyo.
Hi, ikaw, hi.
Hi, Bobby!
Oh.
Hey!
Puta ragis.
Siyempre.
Oy. Atori ka na naman dyan.
Wow! Ba't nagdala pa kayo? Eh, ganyan din yung ulam namin. <laughs>
Ay, hayop na yan. At least yung sa amin, wala sahog.
Ah, okay.
Sa inyo meron eh.
Goods. Ay! Ay, pukang ina mo.
Ano ba?
Ano ba?
Sorry.
Bababa na kami kay kuya.
Galit si Kindle.
Kuya.
Sabi nyo, sila ang magpiprito. So, ayan. May dala silang napakaganda pa nung lagayan, no. Akala mo, ah.
Baka.
Pak, saluyot. Para extra ang dulas, may okra pang kasama.
Kami Yan ang pangarap ni Annalyn kanina pa.
Okay. Hain na tayo. Hain na.
Nako, kung alam nyo lang, kung inabot nyo lang ang pinagdaanan namin. Diyos ko, asan si Podrabels? Tulog na.
Nanginginig sa gutom. Nakaal.
Anak, si mag-play kayo ni Kuya Gray.
Hain na tayo.
Sila Jeep?
Sila Jeep?
Oh, wala sila Jeffrey?
Nasa dagat na naman si Jeffrey para humili, humuli na
Hmm?
Kala ko nandito na sila yun yun.
naman. Ah,
Wala.
Wala sila nakakabasa.
wala. Hindi sila nakakabasa sa Jessie.
Oh, tagal-tagal ng kaldero ah.
Mm, sila. Ganda ng kaldero. For the saluyot. Uh, at least yung saluyot namin malamig.
Kami na ang pag...
Mm.
Sabi binilang kay Kindle, huwag yan na ano yun eh.
Chicken nuggets nuggets sa Kindle.
Tawagin mo lolo mo dyan.
Ngayon lang nag-reply si Kunet.
Oh.
Kakauwi niya lang daw. Siya lang ang naunang umuwi.
Ano?
Swerte.
Hindi pa talaga tapos.
Tignan mo yung ulam namin, pinapapak niya din.
Kain po, meron na ba dyan?
Saan?
Wala pang nakaprepare.
Dito sa kabila, oh.
Ay.
Hanggang ngayon pa.
Saglit na saglit ang gini.
Pa yung kinain ko pa, hanggang ngayon nasa lalamunan ko pa.
Ang gini ko, ang gini.
Kain po, kain po.
Kanya-kanyang buhay dito, mga meses.
Nakuha ka ng kutsara dyan, Ann, para makain tong luto mo na to.
Bang-bang pa.
Hindi ba ito maanghang? Parang may sili.
Ay, si Gabs po, baga maang nagluto na yan.
Anong plato na to?
<clears throat> Hindi, kina kinakabang.
Ano talagang...
Sumakit kasi yung tiyan kanina nung nasa kalsa tayo po.
Kain na, Ate A.
Ay, sige.
Wow!
Grabe.
Solo ni Aga ang hotdog.
Thank you kay Blandina.
Salamat po, Harabas.
Thank you, Team Harabas.
Team Harabas, thank you. Walang asim to.
Sa pal.
Oh, grabe oh.
Ay, nakapila pala si Papa.
Napakadulas.
Sige, sige na.
Eh, huwag ka na
Sige na pa.
Sige na. Ay, sus, kami
mahiya. Ay, sus oh.
Hindi na alam ko namang gutom ka.
naman eh, maghapong gutom eh.
Hmm.
<laughs>
Ah.
Nakakatis kami, kaya nakakain kami.
Ano ma? Ito ma, oh. Upuan.
Ayun oh, hilahin mo.
Nauupo, ay sus. <laughs> Hmm, kain ka ulit? Grabe, kinain ni Papa kanina.
Busog na busog daw siya.
Tinawanan niya pa ako. Nag-order ako dalawang kanin.
Ang matindi, yung dalawang unang subo ni Papa, naiiyak-iyak.
Ano, Ken?
Kaya na, magsabay ka na dito.
Wow!
Kain
Bye, bye.
Muntik na
na, Kes.
Pa.
tala, muntik na.
Pa.
Ay, kunat pa.
Maiksi.
Brownie.
Papaalis yung pasuyo.
Ha?
Walang alis-alis.
Hmm. Ay.
Hindi, ba't mo ko naabutan itong upuan para makaupo tayo?
Ah,
<laughs>
Na magkaunawaan. Hindi pa gutom yan.
Away-away.
ah, sarap ba naman pala itong buhay na ganito eh.
Opo, sige anak.
Wow! Maiksi pala tong lamesang nabili ko.
Ha?
Oo. Parang, oh, ikaw na, maupo ka na lang, hanap ka ng gusto. Wala akong upuan dito.
Mm-hmm.
Hindi nakarating sa ako ng mensahe.
Hindi nabasa ng mga taga-bundok.
Walang load yun, nagpapasa pa sa load. Chinat ko, sabi ko may load na. Hindi nga pala mababasa. Load na ko ba pera mo?
Ah, ba yan?
Oh.
Mainit pala.
Pasok ako.
Isubo ko sa lala. Thanks.
Kaya na, Ken.
Ano?
Ah, pindala.
Kami eh.
Ken! Pasok!
Busog pa yan. Nandito pa daw yung kinain niya.
Hmm?
Lalo kung gutom to.
Ba't na...
Ken!
Magbili tayo yan, oh. Oo naman.
Nang?
Ayun na. Sobra, iuwi na lang sobra.
Anong bilhin mo?
Yung ganito, oh.
Magkain na lang kayo.
Buka din.
Magbili pa ba kayo bigyan
Hmm, bili pa naman.
Dahil,
sa
Hanapin man kasi yan.
asos, pag walang pera, hirap talaga makita yan.
Hirap talaga.
Oo.
Nandiyan na sa ano mo, hindi mo pa makita.
Wa.
Ayan. <laughs>
Init, init na init.
Grabe.
Walang hiya ka.
Kain na.
Grabe dito. Kaya ka na. Saluyot, oh. Hmm.
<laughs> Baka gusto mo sitaw, ma.
Tama na to.
Mm.
<laughs> Kadamak-damak ko na to ni Tata.
Sa Bayagis pa lang.
Kens, kain ka. May labong to sa ilalim. Ito, tatlong araw na to. Sinama ko, sarap.
Hindi mo lang nahalo.
<laughs> Ano?
Yan ang hinahanap namin ni Ann kanina eh.
Kausap na sila magbiyanan kanina dun sa likod. Si Papa. Eh, nire-reserve na yung lakas eh. Talagang may pagtawa. Pigil na pigil.
Sa isip ni Papa, kung itong sasakyan na to ay walang aircon, lintik ang tagaktak ng pawis doon sa gutom. <laughs> Nilalamig-lamig na yun. <laughs>
Ano masasabi niyo kay Kendall?
Ha?
Ano lang, sundal.
Hindi kayo pinakain sa kanila?
Hmm.
Ay, nahiya kami mangingi ng kanin.
Mm. Magabili sana ng sardinas, magahingin kanin kila Kindel. <laughs> Timawa ka lintik ha.
Ang init!
<coughs> Ah, init.
Napakainit! Akala ko lipas na kasi kanina pa yun eh.
Hindi ka kain.
Ito na sila, oh.
Manghingi sana ako ng kanin sa inyo kanina. Sinumpong ako ng hiya eh.
Sabi niya, meron pa pala ako na yun.
Oo.
<laughs>
Na-realize ko.
Si Papa, gusto rin ni Papa. Bili na nga lang daw sardinas, magkain sila.
Pero kung nakahingi si Ann, labo-labo talaga siya
Mm, palakpak si Papa.
Tapos, kasi pakadaming tao doon kila
kain.
Tapos, dun sa isang, ano, nagalitsyon,
kila Sagot.
Mm.
binigyan kami ng ano, dinuguan, di kanin na kanin na lang talaga.
Mm.
Yung sa isa naman, hilaw na karne. <laughs> Hindi na daw nakaluto. Dalhin nyo na to. <laughs>
Kanin na lang sana, no?
Mm.
Nak, hintayin mo lang makbaba yan.
A S F free pa yun sila doon.
Bababa yan siya.
Napatawag sila.
Pandamatay na nga yung kapitbahay eh. Mga ano.
Si Gray daw ta.
Tapos,
Umakyat na si Gray, baba ka.
Baba na, Gray!
Maganda.
tapos sabi ko, kung nagugutom sila, isipin na lang nila yung nakausap naming mangyan na magalakad pa ng ano, walong oras.
Hintayin mo lang na.
Ang dala, bigas, walang dalang kaldero. Matutulog na lang daw siya pagka nagutom na siya.
Ayun, kawawa.
Grabe.
Hindi yun pumapasok sa kaibuturan niya.
Kumuha ako ng ano ngayon, kumuha ako ng biskwit.
Hmm.
Tapos, kumain ako sa harap niya para maisip niya habang naglalakad siya na masarap yung biskwit. Kinakain ko. <clears throat> Da, joke lang yun.
Walang hiya po yan.
Mababas na naman tayo.
Walang hiya po yan siya.
Hindi, binigyan namin ng pangbaon. Pero siyempre, sabi nga niya, hindi niya yan kakainin, ibibigay niya sa anak niya. Mm.
Tapos yung binigay nyo, naalala ni Ate Anong nagugutom na siya.
Mm. <laughs>
Tapos yung, yung mucho, pinaghatian namin nila mama at si papa.
Mm.
Sarap!
Kasi isa binigay din namin dun eh.
Si Gray, anak.
Si Gray?
May pasan pa siyang bigas na isang, ay, isang libong piso ang halaga. Gano'ng bigat yun? Tapos binati niya lang kami, tapos kinausap ko. Sabi ko, saan pa bang uwi niyo? Diyan pa sa Mount Iglit. Malay ko kung saan yun. Mga gaano po katagal ang biyahe niyo?
Problema nila.
Hindi niya alam. Pag nag-alis ako ngayon, mayang gabi, andun na ako.
Gabi.
<laughs> Sabi ni Papa, anong oras kaya nag-alis yun doon para makabili? Grabe, no? Tapos anim na sardinas yung binili niya.
Mm.
Uy, kung alam lang ni Mama na gano'ng kalayo ang biyahe nun, baka binigyan pa yun.
Doon nahirapan pa sa bitbit.
Hindi na, kabigat na rin.
<laughs> Ha?
Kabigat na rin dalhin mo.
Ano ang problema yung pagdadala? Basta bigyan mo.
Gre!
Mm-hmm.
Dagdag.
Mm. Lupit.
Buti na lang, busog.
Nakatakot kumain.
Mm.
Kakatakot pag busog to kasama si Ate Ana.
Mm. Mm. Aga, mm.
Mag-aalala.
Hindi lo maubos ng isda, kumuha ka na.
Pinagtagpo na rin na hindi maka-reply sila Editon.
Sabi?
Wala na eh, oh.
Hotdog.
Sunod dating yun, kasya pa rin yan.
Hotdog gusto mo?
Aroy! <laughs> Tindi. Kung <laughs>
Galing maglinis ni Ken.
Dapat inagaw mo.
kita, kita nyo na kung saan ako nagmana. Hindi mo naman ako katulad. May respeto ako sa matanda.
Katulad, katulad ako ni Mama. Katulad ako ni Mama.
<laughs> Katulad ka ni Mama.
<laughs>
<laughs>
Ano naman? Ano na naman?
Hmm? Sombrero mo nga pala, oh.
Saan galing? Ay, ayun. Ah, ay. Mm-hmm. Sarap ng gulay. Nako, wala na tayong ulam bukas.
Sarap ng isda.
Hmm?
Kinain nyo na ngayon.
Ano punta si Gray? Ano?
Pataas.
Andoon sa may ano mo, ano mo.
Kenz, kain ka, Kenz?
Sarap ng gulay. Kain, kain.
Kasi hindi nakatikim ng isda si Kendall, hirap na hirap ang mapag-ihaw.
Huwag, Isda!
Mm. Mm. Mm, baka agawan tayo kung ayaw mo magkuha dito ah.
Halos niya subuan.
Mm.
Ah, napakainit naman hanggang ngayon.
Mm. Mm. Nahiya eh, itong bata.
May isa pa kaming iba-vlog.
Buwa.
Sabi ni Jeff sa ano daw, ano daw, no? Ilog maganda kasi malaki, ganun.
Sila James.
Hmm?
Doon na tayo. May ilog ba doon?
Wala.
Meron doon.
<laughs> Pero maganda yung kubo niya. Maganda yung area niya.
Doon na lang.
Malilim.
Nagpunta na sila Timinda. May picture.
Salamat, Kuya Jeng.
Ayan natin sila Ninang doon.
Papaalmusal.
Galing sila kanina yata.
Ha?
Jeng! Salamat sa binigay mo sa madre.
Oo?
Oh, sagot si Jing yung pastel.
Mm-hmm.
Ay, oo nga!
Mm.
Alala niyo naman.
Pastel, bigyan mo si Jeng. Tatlo.
Buti pinaalala mo.
Mm.
Oh, kawawa naman si Gabi.
Daanan mo lang dito, Jeng. Kaso mahihain yun.
Balik ka lang.
Papaturok ako ng ano, pusa.
Naturo ka namin si Kendall, dumaan ka lang.
<laughs> Ah, hindi. Ipapakapon natin si
Okay, Ken, ka?
Wait, na.
Bumaba na ba?
Ayaw daw ni Kendall. <laughs>
Bumaba na si Gre.
Hindi. Ayan na, nakita ko kanina. Si Aga na dyan na sige.
Tawag mo si Kuya Gray.
Wala pa.
Saan na? Anong Gray?
Gray.
Kuya?
Anong Gray?
Aga o dito sa tabi ko.
Hindi violet.
Light gray.
Ken, ka na Hmm, bigyan mo hotdog.
Gabi? Na?
Bastos siya ang hotdog ha.
Ito <laughs>
Nasa na si Gray. Takbo siya, oh. Taka siya, oh. Baka agawan pa itong hotdog ko dito.
Hmm, sarap tambot. Sarap ng saluyot na, hindi na namin makapigil sa kain.
Ano, takot ako ito. Papakita ko sa inyo.
Ano daw?
Tinanong ko si Kindel kung yun ang kasalan doon sa ano.
Ito si Mama. Ken, sa ano kasalan doon sa inyo, Ken?
Doon pala sa mismong bayan. <laughs> Kung hindi tayo nagpunta doon.
Ah, sa Calintaan mismo.
Hmm.
Ang sarap! Anong isda ba yun?
Ano sa ito ba? Fish oil.
Si Gabi at si Glenn nag-contest na sa basa ng pawis, oh.
Kahit anong parinig nyo, walang mag-aircon.
Ay! Baka kawawa si Glenn.
Mm-hmm.
Kawawa, pawis na pawis.
Nandiyan ka lang, nak.
Bukas may vlog na naman si Eddie Short. Magsisimba kami.
Ayaw nga. Title na pala na maayos. Putik, ayaw pa na ulit pag-chismisan. Si Dada kasi yung thumbnail eh. <laughs> Shoutout kay Dada. Pre, bukas may vlog kami ha. Mas Lunes ka na pumunta. <laughs>
Uy, may S D N ako kunin. Feeling ko bukas nga.
Nandito rin? Ay, natunugan na kasi na tuwing Sunday eh.
Mm-mm.
<laughs> Thank you sa saluyot ni Ma'am ano. Ma'am Olivia.
Olivia.
Tinulungan kami magpitas ng kanyang mister. Si Kuya Jun. Tama. Kung mali, ma'am, sabihan mo na ako sa sunod.
Yung mata.
Ha? Nakuha na ni, ano, ni sino ang barbero?
Ay, dalawa na yun ako.
Dalawa na pala yung nakuha mo eh.
<laughs> Oo, dalawa lang mata niyan.
Ilan na palang mata niyan.
Yung utak.
Nakadalawa lang, gaano pa ito?
Ang taas ka magaba?
Hindi, baka nahanap third eye. <laughs>
Ang taas ka magaba?
Kebs, oh. Hotdog.
Hindi pa ako nakatikim ng hotdog pa isa.
Eh, oh. Mm-hmm. Hindi. Pula, oh. Hmm? Mm.
Wala na.
Mm.
Papa lang hawak sa tiyan.
<laughs>
<laughs> Ah, hindi makaupo ng tubig.
Sabi Papa, solve ka na. Malamang si Papa binuhat na ng nanay.
Sabi ko daw mag...
Lupay-pay.
Sabi ko, di ba, mag, daw mag-collapse na ako.
Sabi, sabi niya daw, <laughs> daw mag-collapse daw siya, sabi, baka mauna pa ako.
Si Papa pala.
<laughs> Tapos, gakwentuhan pala kami sa sasakyan. Ang naririnig na lang ni Papa, at yung mutungo tayo. <laughs>
Kala ko.
Asa si Gre? Nasa taas na?
Ayun.
Yung may
Kala ko buo.
Ay!
nagagan, yung may nagagano na na star sa ulo, tinatapik niya lang.
Bumili!
<laughs>
Bumili kami ng buko juice. Sabi ni Papa, oh.
No. Ay, ba? Sabi ni Papa, kung hindi tayo magkakain ng kanin, inumin ko na.
Ano ka, anak?
<coughs> Kami naabot.
Ano ka, mahal?
Ano kinukuha?
Sabi ni Papa, kung hindi tayo magkakain ng kanin, inumin ko na itong buko juice. <laughs> Ayaw mabusog sa buko juice. Next na yan.
Salamat mga mes sa panonood. Bye!
<laughs>
Ang nagwagi!
Huwag mo hilahin si Kuya Gray, ah.
Teka, mag-side view ka nga. Matangos daw ang ilong mo eh. Side view ka nga. Side view! Aroy, kayabang. Kainis.
Ayan.
Babi. Babi, tangos nga. Tingin nga. Side view nga. Ala, nasa na? <laughs>
Okay.